Guys, magandang hapon. Manonood kami ng karera ng bangka. Yan, may naghahabulan ng bangka rito.
Ano ba yung habulan ng takbo?
May naghahabulan ng bangka.
Wala pang kaming bulan ng takbo.
Guys, mayroon silang binuhat na bangka. Ayan, yung Tres Marias. Pinapahatid dito ni ano? Ano pangalan nga nun? Si ano? Don ano?
Aliyah, kaya
Don Ramon? Ayan, kay Don Ramon galing.
Hi, Shorty Ate Aliyah.
Pinabibigay. Shouty! <laughs> Ayun. Gagawin ni Chong. Pinapagawa ni Don Ramon kay Chong para gumanda yung bangkang Tres Marias. Ewan ko lang kung papalitan ng pangalan yan.
Hindi pa naligo. Sama ko si Ate Yana.
Ayan guys. Ang naghatid niyan sila Kuya Tubal. Ayan. Ay, maliit. Di kita.
Sumo, isom. Di yata naka-play.
Naka-play. Ayan oh. Nauhuli na yung isa. Ang ganda ng sunset.
Bagal yung isa.
Ang tuli nung isa oh. Mukhang iyan ang lalaban sa final, Chong ah.
Doon yun, palaro yan sa Wawa.
Oh. Ang tuli ni oh. Nagpa-practice na. Ayan guys, sa piyesta pupunta kami dito para makapanood ako ng ano.
Ito ilalabang ko.
Yan, yung malaki mo?
Oh, ganyan din kalalaki ang kalaban.
Ah, ilalaban mo yan, Chong. O, ayan yung kay Chong Luis na bangka ilalaban din.
Yung kay Jerwin. Mga ganyan din. Tapos bukod yung laban ng buhay ng
Ayun guys, oh, yung may malaking ano dun, oh, nagbabako ng buhangin. Dadalhin yata yung buhangin niyan sa ano, sa MOA, sa may Roxas Boulevard.
Umuwa. Kaya, oh, abangan nyo doon yung pangalan Barangay Bukana. Lilipat na doon ng buhangin.
<laughs> Ayan. Ayan, kasama ko si Chong. Chong, na-zoom. Sanday lang, Chong. Na-zoom kita eh. <laughs> Ayan, Chong. Shout out.
Shout out, Ate Aliyah. Ayan.
Oh, kasama ko si Chong. For the first time, magbablog ako ulit. <laughs>
Hindi pa makasweldo ba naman? Kulang isang taon na.
Isang tao lang hindi sumisweldo.
Ah, isang taon na ba pala ba?
<laughs>
Si Maklong pala, umuwi na oh. Wala na atang huli. Ngayon, umuwi na pala si Maklong.
Walang huli.
Ibig sabihin, bago lang siya, Chong.
Ito mo, kumalma nung hapon, no?
Oo.
Hindi kagaya kahapon lakas. Wala.
Ganda ng sunset.
Ay, may basag na naman.
Maliligo daw yun siyan. Mamaya.
Ngayon?
Oo. Ayan si Chang. Chang, shout out. <laughs>
Walang lasa inom yan.
Kulang sa inom. Mag-inom na tayo. Parang masarap dito magtagay dito.
Mamaya, diyan tayo.
Dito tayo sa anong buhangin.
Mag-iihaw tayo ng kuwan. Yun, Marvin, oh, may pulutan na.
Mm.
Ginawa yung pain ni Maklaw.